So yun, um, good morning mga pango. Ito paalala lang ah. So mayroon ako nakita nung nakaraan. Ito minsan sasabihin mo talaga, matigas ba talaga ang ulo ng mga Pinoy or ewan lang. Kasi pag nandito naman sa ibang bansa, halimbawa dito sa Amerika, sumusunod naman talaga sa mga, ang tawag dito, batas trapiko, no? So ang ibig kong sabihin nung nakaraan, may nakita ako na ang laki na nung sign. Nakalagay bawal tumawid. And meron pang nagbabantay doon sa, ano yung tawag doon? Pedestrian, sa tawiran. Pero may tumawid pa rin. Kung hindi pa siya sinigawan nung nagbabantay na bawal tumawid, tatawid. Parang nagulat pa siya na bawal talagang tumawid. Alam mo yun? So ganun ba talaga ka tigas yung mga ulo ng mga Pinoy? Pero dito naman, hindi naman ganun lahat. Pero paalala lang to ha. Paalala lang.